Morning. Biyahe tayo guys. Punta tayo ng school. Mag-submit ng mga requirements sa school. Kasi malapit ng bakasyon nila guys. Yan. Biyahe tayo. Tayo papunta sa school ng mga bata. <clears throat> Ay, biyahe, biyahe. Tayo sa kabila. Yan, punta tayo sa kabila. Yan. <clears throat> Ay, buhay. Yan. Ito ang buhay ng driver. <laughs> Ah, may sira dyan. Sira yung daan. Traffic, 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 traffic. Yan. Pag-ibig ko sa'yo'y totoo, ni walang halong biro. Kaya sana'y paniwalaan mo ang pag-ibig ko sa'yo. Walang ibang mamahalin kundi ikaw lamang giliw. Saan kaya ako ngayon paparada dito? Ah, dito na lang. Gilid ako rito.
Yan, dito tayo sa school guys. Yan guys, tara, punta tayo sa school. Yan yung school ng mga bata. Ngayon, uwi naman na tayo sa bahay, magluto, mag-prepare ng pagkain na ibabaon dito sa school. Yan ang buhay natin pag ganitong oras. <laughs> Yan, buhay-buhay. Ito yung buhay ni Mister Veronilla. Yan. Isa lang driver sa mga estudyante niya. Okay guys, paalam na po tayo. Hanggang sa muli. Happy Friday sa inyong lahat. Yan. And good morning. Magandang tanghali na pala. Tanghali na pala. Yan. Thank you so much sa lahat. Hanggang sa muli guys. Bye-bye.